Hello mga ka-babes! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel, ang Ate Babes Vlog. At today's video, siyempre, umagang umaga po ngayon. Ngayon po ay alas 6:10 ng umaga. Kalalabas ko po sa aking trabaho at ito po, sinalubong tayo ng malakas na ulan. Kaya lang, siyempre, <laughs> ito ay abala sa atin, kaya naman, kailangan po nating maging ready dahil may bagyo ngayon. Yun nga, siyempre humingi po tayo ng ulan, kaya naman dapat ay ready tayo sa mga ganito. Ayan. Oh, yun no. Naglilinis po yung mga ano. Parang may bagyo po talaga eh. Ayun no, may LRT na ang aga. Dito po yan sa area pa rin ng Nagtahan. Siyempre, aakyat po ako dyan sa overpass. Ngayon po ay piyesta ng Holy Trinity. Kapiestahan po ng Banal na Santatlo ngayong araw. Kaya happy fiesta po Holy Trinity. Kaya naman ang inyong Ate Babes ay plano pong magsimba. Dadaan na ako sa simbahan para makaabot po ako ng mas na 6:30. Ayan. Ay nako. Akyat na po ako dito sa overpass mga ka-babes. <laughs> Ayan. Wala pong gaanong tao. Siyempre kasi umuulan, no? At siyempre, ang inyong pong Ate Babes ay ready. Ayan, oh. Oh, ayan. <laughs> Para hindi po mabasa ang sapatos ko. Ayan. Ready, ready po tayo sa ganyan. Siyempre, abala po yung ulan. Kaya lang, matagal nating hiningi yan mga ka-babes. Kaya hindi tayo dapat mag-panic or magreklamo. Ayan mga ka-babes, nandito po ako sa overpass. Medyo hininga lang yung Ate Babes. At dito naman po sa kabilang side, yan po ang palengke ng Altura. Yun o. Palengke na po ng Altura dyan. Mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, siyempre. Kailangan ko pong umabot ng 6:30 sa simbahan ng Holy Trinity. Hello mga kababes! Magandang umaga sa inyong lahat. Mapagpalang araw.
Ayan. Siyempre, yun po oh, yun sa kabila. Sa kabilang side po, walang traffic. <laughs> Malakas pa rin po yung ulan, pero magdamag talaga siyang umuulan. Pababa na po ako ng overpass, mga kababes. Ayan. Ayan. Siyempre, ang mga tao nagre-ready. Talagang business business pa rin kahit umuulan. Ayan. Ito na. Sasakay na tayo ng tricycle, mga kababes. Kailangan ko pong umabot ng 6:30 sa Holy Trinity. Dahil 6:30 po yung mass doon. Pasakay na po ako ng tricycle. Ayan na mga kababes, nakarating na ako sa simbahan ng Holy Trinity. Nandito na po ako sa labas at medyo lumakas po talaga yung ulan. Buti na lang talaga ready ang paa ng inyong ate Babes. Ayan oh. Hindi mababasa ang aking sapatos. Kailangan maging handa sa ganitong pagkakataon. Nandito na po ako sa Holy Trinity. Inulan ang piyesta ng Holy Trinity. Ayan, Holy Trinity. Ayan. Mga kabibs, tamang-tama lang ang dating ko. 6:30. Nag-uumpisa na po ang misa. Ayan. Medyo lumalakas po talaga yung ulan. Medyo may tubig na po dito. Siyempre, hindi hadlang yan para makasimba tayo. <laughs> Kapiestahan talaga niya eh, ngayon eh. Ayan. Ayan, salamat sa Diyos at umabot ako sa 6:30. Ang Ate Babes po ay night shift, kaya naman, ayan po, may tubig na po dito, baha na. Kaya naman, alas 6 po ang aking labas. Ayun po yung oras ano, saktong 6:30 tayo dumating. At papasok po tayo. Nag-uumpisa na, saktong-sakto.
Ito po yung Holy Trinity, oh, na pinrosesyon kahapon. Thank you, mga kababes. Mapagpalang araw sa inyong lahat at papasok na ang inyong Ate Babes sa loob ng simbahan. Ang ganda ng gayak ng simbahan, mga kababes. Thank you. God bless you all.